Sarap ng pagkain talaga ng madam na to. Di ko maintindihan, prutas na may ano, itlog. Ayan daw yung sausawan, no? Sausawan dyan. Ano nga bang gulay yan?
Lettuce.
Lettuce. Yan, ang gulay na lettuce. Sausawan.
Ito ba?
Tapos itlog, apple, kamatis, at saka ano pa yun?
Yan yung kain mo. Yang?
Oo, yan ang pagkain ko.
Pipino,
Pipino, carrots. Naku, talaga naman.
Nya.
Yan po ang aking yayanggahin sa araw na ito. So without rice po, ayoko po magkanin. Kaya ito po yung naisipan kong yanggahin. So mga kayangga, mga kachoyans, kung ako sa inyo, bawas-bawasan po natin ang kanin. Although walang masama sa kanin, pero pag sumobra po yan, diabetes ang kalalabasan natin. Biro nyo ha, kanin sa umaga, tanghali, merienda, hapunan, midnight snack, puro kanin. Pero kung ito yayanggahin nyo po, napakabuti po sa katawan. Walang halong chemical, purong natural. Yan po ang yayanggay natin. Nya!
Sarap. <laughs> Ang galing mo talaga, Boss Yang.
Yanggay na yan.
Tira na, tira.
Yangga! Nya!